Kung may gusto pang idagdag ang content creator na si Boss Toyo sa kanyang collection, yan ay ang mga memorabilia ni Bossing Vic Sotto. Alam nyo ba mga kapatid na idol na idol din pala ng sikat na negosyante at frontrunner ng Pinoy Pawnstars YouTube channel ang T V movie icon at original Eat Bulaga Dabarkads. Matagal na raw wish ni Boss Toyo o Jason Lozada sa tunay na buhay, na magkaroon ng collection mula sa mga personal na gamit ni Vic na itinuturing niyang isa sa kanyang ultimate idol sa entertainment industry. Gusto ko nga yung kay Lastikman, kasi Bossing Vic yan, idol ko yan. Kung may Bossing Vic, gusto ko magkaroon ng Boss Toyo na maging prominent na household name, siya yung tinitingnan ko kasi, yung karisma niya sa tao, ang pahayag ni Boss Toyo sa panayam ng Push. Sa kabila ng tinatamasang kasikatan, nilinaw ni Boss Toyo ang mga chismis na nagbago na raw siya at parang yumabang na. Walang nagbago para sa akin, it's still the same, I am just doing kung ano yung ginagawa ko everyday. Siguro lang may mga bagay, like pag nagmomol at kasama ko yung mga anak ko, medyo pag ganun naghuhudi na ako kasi para ma-enjoy ko rin. Kasi ayoko namang ma-Indian yung mga followers natin, kasi utang ko sa kanila kung nasaan ako, so never ko yung ipagkakait sa kanila. Pag may sumusunod na nagpapapicture, so syempre habang naglalakad ka nakasama mo yung mga kids mo or nakain ka, so medyo nawawala medyo yung bonding nyo minsan, so minsan nagtatago na rin na ako, paliwanag ni Boss Toyo. Pero aniya, but I am enjoying it, ang sinasabi ko lang, minsan yung mga instances na pag gusto ko lumabas, hindi ko sila tinuturing na istorbo, okay lang ako doon and pinagbibigyan ko naman sila. Yun rin kasi yung problem, kapag gusto ko sila pagbigyan lahat, nawawala na yung time namin, imbis na dire-diretso lang, gusto ko mapagbigyan lahat, eh syempre ang daming tao sa mall, paliwanag pa ng vlogger. Samantala, inamin din ni Boss Toyo sa naturang panayam na medyo nanghinayang siya matapos tanggihan ang pagbebenta sa kanya ng luxury car na pag-aari ni Daniel Padilla. Ito yung orange Chevrolet Corvette na ibinebenta sa kanya noon ng six million pesos, medyo nagkamali ako dun, sayang, kikita sana ako, kasi nga malaki yung puhunan. Kasi hindi ko rin naman kaya bilhin lahat, akala nila mayaman na ako, pero hindi ganun yun, hindi talaga ganun yun, talagang lahat pinaghihirapan ko para mabili ko yung mga gamit na yun. I am not into cars so pag binili ko yun, hindi ko pa siya iba-buy and sell agad eh. So matutulog, kaya hindi namin talaga pinurso. Nag-offer pero di nagkasundo, paliwanag niya. Nabili ang sinasabing sasakyan ni D J ng isang buyer mula sa Angeles City, Pampanga.
Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!